High grade ore ah. Ito guys oh. May napansin ako dito. Pulang uh, lupa. Ayan oh, pulang pula. And parang may vein siya oh. Ayan. Hindi ko lang alam kung kita niyo sa camera. Ayan, ayan ang sinasabi kong vein. Yan. Ngayon, this one, this rock is caught my attention. Asa. Ayan oh. Parang kalawang siya. So, medyo may pagka-bluish. Ayan siya guys oh. Tara, lapitan natin. For closer look guys. Check ko kung baka bina. Ano guys? Ayan siya. Dito tayo dadaan. Ayan. Iwan lang natin motor natin. Ayan oh. Kakaiba yung ano dito. Kakaiba yung kulay ng lupa. Pula. Mm, dito siya oh. May mga bato dito. Yan, malapit na tayo dun sa dahan na tayo, baka mahulog tayo dito. Ayan guys. Uy. Tumakbo yung aso. Ano kaya yung kinatatakutan mo? Ayun. <laughs> Yan guys oh. Pison. Ayan oh. Tumakbo yung aso. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys. So tignan natin for closer look. Ah, ano lang siya guys oh. Ay, mag-focus yung camera natin. Ay, talaga mag-focus. Ayan. Eto, may, may kasama siyang ano, iron staining guys oh. Yung mga bakal na yan oh. Delikado. Ito naman yung part na ano, ayun, ayun pala. Yung part na pulang-pula. So be careful lang tayo, baka biglang bibigay ito. Distansya lang tayo. Distansya amigo. Di ba?
Yun. Oh, gumagalaw. Ayun o. Ayan. Yan ang sinasabi ko guys. Yan. Try nga natin lapitan. Pulang-pula oh. Pulang-pula guys. Dito naman. Ah, ito. Ito yung mga iron staining dito guys. High grade ore ah. <laughs> Sabi nung ni tatay, minas daw to. <laughs> So confirm talaga. Mina. Pero ano, lapitan natin ng konti for closer look guys. Oh. Pero wala na akong nakitang pyrite. Wala akong nakitang pyrite guys. Yan oh. Wala, wala naman akong nakitang pyrite. Pero sabi ni tatay, minas daw to eh. Ewan ko lang kung magandang quality. Yun oh. Sana walang mahulog. <laughs> Ayan siya guys oh. For closer look. Ano kayang sample nito kung sampulan natin guys no? Kung meron. Yun oh. Meron kayang ginto to guys? Ano sa palagay nyo? Positive ka to? Positive kaya itong minas na yan? Sabi ni tatay, minas daw eh. Dumaan yung nagbike. Yun siya. So, I think, hindi ko lang sure ha kasi hindi naman ako minero eh. Ah, uh, low grade ata or pero uh, hindi ko masabi nga low grade kasi hindi ko naman nasampulan. Yun oh. Pero maganda yung pagka ano niya, kulay niyo. So minas daw sabi ni Tatang. So ayan, anong anong opinion niyo guys? Comment niyo dyan sa comment section. Yun, yung mga bato dito nahulog mula sa taas. Yun, oh.